Magandang hapon na po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Andito po tayo sa ilog po ngayong hapon. At kaninang umaga ay nag-general cleaning po tayo sa harapan po. Tayo po nag-brush po ng ating pasamano. At ang putik po ng ating pasamano, gawa ng mga aso po, nasampa ay ating nilinis-linisan po kaninang umaga. At ngayong hapon nga po ay pupunta po tayo sa kabilang ilog po sa may dampa natin. Yung isang araw nga po ay marami na tayong sitaw. Ay siguro ngayon po pwede na pong harvestin natin. Ang kasama natin si Mami May. Yan, may ano po tayo, pakain ng pusa at saka po sako.
Hello po.
Lagayan po natin. Ay, ara po ay umpisa na po mga FarmVin, yung ating pag-harvest. Medyo labo-labo po ang ating ano, tubig po. Katapos lang po ng malakas na ulan. Yan oh, malasuka po.
Bah, laki ng tiyan.
Abay, busog.
Ang kinain yan. Yung patula daddy oh.
Ara po mga FarmVin, oh.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ara po, ating bibigyan ng pagkain. Ang dami kong pagkain ay kanina.
Nagpakay ka ba kanina umaga?
Umaga, oo, maagap. Ara po mga FarmVin, oh. Yung ating alagang pusa po, oh. Yung taba na. Busog po, oh. Dadalhan po ulit natin ng pagkain, bibigyan po ulit natin. Ah, ang lalaki ng patula, may oh.
Oo nga, apat nga.
Ah, dak pa tayo. Yun nga po pala. At nagchat nga po pala si pare ko, yung ating kumparehang pare na ano, sa Miyerkules na po ang kanyang pagbisita din. Gawa ng bukas po ay Martes, may pupuntahan po ay. Kaya Martes, kaya Miyerkules na lang daw po. Kachat po natin kanina. Yaw, are po. Whoop, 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 whoop. Tara, dito tayo, meron na. May pasalubong ako sa iyo.
Ano ulam niyan? Karne.
Meow. Karne ang ulam. Meow. Ba, may ano, oh. Dito, dali. Meow. Ang dami oh. Dito, dito.
Ay, agawan niya ng aso.
Dito nga sa ano. Meow. Dito, dali.
Ba't ayaw mo?
Ay, busog pa.
Ay, karne lang ang gusto. Madaya. Oh, isda daw gusto niya.
Kain na, kain na, kain na, kain na, kain na. Gusto pala isda.
<laughs> Ikot sila.
Ay, gusto yung karne po. Yan. Ang ganda na. Oh, yan. Ang bilis din po pala ng mais. Ano? Yan po. Yun nga ang plano ko, may. Tatanim natin ng mais yun. Gagarsa rin la. Dito na chinilas ko. Yan, lakas ng ulan ay, oh. Baha. Oh.
Oh. Ang lakas ng tubig.
Ayun, ang talong.
Nasaan?
Gaganda. Malago.
Tatanggalin ko nga ibang ano ulit. Bulaklak. Ay, ari po mga FarmVin, oh. Yan.
Ay, naadyo!
Ay, inakyat ng aso.
Dali!
At tayo po tumakbo kanina doon. Inagawan po ng aso yung ating pagkain ng pusa. Ay, aking tinaas po sa bubong muna. Hindi naman naulan po. Yun. Dito na po tayo mga FarmVin. Thank you Lord po. Ayan, daming ano, yung bunga po ng ating sitaw. Ari oh, pwede na may ito ano. Yan. Ari po.
Ay, siya mo pagpitas.
Pilipit na lang po. Yan, ito po yung ating mga kasunod oh. Ah, unang harvest po mga FarmVin. Yan.
Are ba? Hindi pa are ba pipid?
Alin ba?
Are ah.
Ay, hindi pa yan. Isang araw na. Ari po. Kinunan pa rin. Ay, hindi na. Naingaw eh. Yan po. Kasunod natin yan. Ito po. Unang harvest ng ating sitaw. Yan, dami po. Ang dalawa rito.
Are, pwede na ito dali isa.
Ha? Ay, hindi pa ito. Alanganin pa mi oh. Tamo naman oh. Hindi pa yan. May ilalaki pa yan. Ari po, yung ganito. Yan po. Yan, gandang mamitas po. Sunod-sunod po ang bunga. Yan oh. Kaya lang hindi pa po pwede.
Ba't may nilalanta dyan, oh?
Saan ba? Ari ba?
Dahon.
Ay dahon, natanggal. Kaya lang po may tubig. Gawa ng yan lakas nga po ng ulan kanina ay. Diyan ka na may. Abay, sumunod agad. Dali ka. Mga tulong ka. Dali.
Yeah.
Dali, dali, dali. Yan sipag nito. Para pong pusa natin, oh. Doon sa kabila may ikot. Oh.
Kami, ano pala oh.
Yan nga, sabi ko.
Yan.
Spray yun.
Pare po mga FarmVin oh. Dito po atin na puti. Akin na. Yan. Ito po. Tayo po nagtatanggal ng ano, yung sanga po sa puno. Ito po ay sadyang tinatanggal daw yun ay ngayon pala ang po natin ito sinusubukan na magtanggal dito sa ating mga puno kung gaganda po ang ating tanim tapos matagal daw po ang buhay po ng sitaw. Yun namang ano lang po yung sanga, pinakasanggan to po. Yung pinakang puno may dito. May. Yung pong pinakasanga dito. Natanggal ko na po yan kaya wala eh. Hahanap ako ng, ito po ang ganito. Ara po. Yan, umpisa pa lang po yan. Yung ganito po, huwag kayong manghihinayang na tanggalin yung ganito. Yung ganito po. Gawa ng yan po ay ano, nakakaagaw pa ng sustansya sa puno, sa katawan, kaya tinatanggal natin.
Hmm.
Ang dami. Dito pala madami.
Ang laki oh.
Ah, laki po mga FarmVin, pagkahaba. Ari po. Ang ganda po talaga oh. Galante po. Yung haba. Hmm? Tatanggal po natin ng ano, damo. Atras may atras. Diyan tayo. Ano? Hmm. Sipag mo. Sariwang gulay.
Yun oh, naiwan mo, oh, dalawa.
Ay, aray.
Sa susunod po, mas madami ating mga harvest. Ikalawang araw po.
Yan, iba yan eh.
Ha?
Iba yan.
Iba ba?
Ang hawak mo.
Ito.
Oo.
Bakit?
Ibang sitaw yan.
Pwede na ito. Hindi pa, no?
Parang, ba't parang ibang sitaw yan?
Alanganin pa. Atras, atras.
Ano tayo galing munisipyo?
Baka may ibang variety po. Meron po. Sarap mo itong ginisa po.
Bus. Ayun, laki oh, sa kabila.
Saan?
Ang taba.
Ito. Yan. Haba po. Yan. <laughs> Ganda po. Yan tayo.
Nuning, sama dun.
Laki ng tubig.
O, ayan na uli oh.
Sa nadaan.
Sa, ano po?
Hindi.
Kati.
Naglaho. Kapag kakapal. Ganda. Tayo. Ganda pa naman ang bunga.
Dami oh. Lalaki oh.
Ah, ngayon lang ito nagkaganto.
Paano yung malimit ang tanim?
Ay, maganda po pala yung malimit. Nung nakaraan po ay ano, hindi ganito ko kapal. Dapat pala yung malimit ang tanim. Dapat malimit.
Ang dami oh.
Kargado po ng bunga.
Yan, dami oh, hahaba.
<laughs> Haba po.
Yan, dalawa.
Katuwa. Isa lang. Kakambala hindi pa ayo.
Ito pa isa, sa baba.
Ito.
Nasa likod mo. Sa may kay Muning.
Mga kakambala hindi. Are.
Sa may kay Muning.
Ito. Mga isa-isa lang. Makalwa pagdating ni pare Koy. Ang dami. Kapal nun. Merkulis. Ang dami katuwa. Mga kalwahan ito ay.
Ang tiyanggi naman ay Martes. Ay, Miyerkules.
Ay. Ayos lang, bibigyan na natin yung mga harvest natin.
Oh! Ito pa.
Yan. Ayos na po mga FarmVin. Nakatapos na po tayo mag-pruning ng ating sitaw po. Yung lahat po ng puno. Ating natanggalan na po yan. Malinis na po ang puno nito. At tayo naman po uuwi na. Nandun po yung ating harvest po mga FarmVin. Tara. Marami-rami din po. Kapag ka pang-ulamin din lang po, ayos na po. Solve na po. Sobra pa. Are oh. Are po yung ating naputi dito sa ating pangatlong luang po. Ilang piraso pa po. Gawa ng ito nga po ay nahuli ay dini po ang marami-rami. Sa ano po susunod na harvest, madami-dami.
Alis.
Ayos na ito. Pruning na rin lahat yan.
Hari ka ako, sabi mo.
Alin?
Nagdamuhin na lang ulit kung nilagyan mo ng mais.
Hindi na ito nalagyan ay.
Taas na sana.
Are po mga FarmVin, oh. Yeah. Oh. Yeah. Ayos na. Oh.
1 kilo pala.
<laughs> Kaya anong bilis po ng ating sitaw. Oh. <laughs> Tara, tayo uwi naman po. Baka po nandun ang mga bata.
May talong pa dun sa ano.
Kapag ka may tanim nga po ay saan dami?
Yung hahaba.
Saan lugar?
Doon sa pinuruningan.
Ah, marami. Ba? Ayos ano?
Ang lalaki eh. Siya. Alis at baka mahulog.
Mga Merkules po ito. Dagsana uli ito. Yan oh. Kapal po. Parang Jobs.
Hello po! Magandang hapon po!
Yan, dumating po. Galing sa trabaho.
Galing po kami sa trabaho, naipon po kami sa ilog na natawid.
Sa bundok. Pre. Bumaha ano, linab. Linab.
Lakas ng ilog mo.
Yan, lakas po pala ng ulan doon.
Pag nananapas eh, yun na,
Ayan ang ulo ng baha pare. Pre, ulo ng baha oh.
ano na,
Yan, ulo.
ilog po.
Dali. Baka tayo maanod. Ay, anong lanab po oh. Kanina hindi pa po ganyan ay. Ano pre? Langka po oh, si parang hindi nakakuha.
Ah, ah. Biglang laki po oh. Yan ang haba pre ano. Pre. Yan ang haba ng langka ano. Yan po nakakuha si pare Andy oh. Langka. Ano? Isang gulayan. Isang gulayan. Dalawa. <laughs>
Para bagang papaya.
Oo nga, ang haba.
Haba. Parang papaya. Ya.
Yan, at kami naman po yung uwi na. Mamumuti naman po tayo ng rambutan po dyan sa kabila. Tara pare, mamumuti tayo. Ilan nadali mo pare?
Hindi, hindi.
Ha?
Natin ko pa ni Hindi pa niya.
Ano? Ay ano?
Iyo.
Oo. Yan, hati kayo dyan.
Hindi ako mo mahawakan eh. Tingnan ko nga yung
Yan, hati po yung dalawa daw.
Ayun, natagang pa.
Hindi hati at.
Ayan, ho.
Ah, sige, sige na. Yan. Sarap yung ginataan. Ah, pare, bake na bake pa. Yan, ang bake pa na yan.
Pa.
Oo.
Oo. Bihira.
Wala pang buto pare, oh.
Bihira ito ngayon ay.
Ha?
Bihira pa.
Oo nga eh. Wala pa rin buto, oh. Tara. Uwi naman po. Nakalangka po tayo, oh. Yan, sarap nitong ginataan. Eh, buko pa.
Ito pa yan.
<laughs> Pre, buko pa ako noon pare.
Ha? Tama na baluktot na.
Ha? Kasama ng buto, ano? Oo nga. Tara. Kami naman po ipuputi dyan ng rambutan.